Posibleng abutin pa ng mahigit 2 taon bago matugunan ang problema sa backlog ng metal plates o plaka ng sasakyan na umaabot na sa 13 milyon. Ayon kay LTO Chief Attorney Vigor Mendoza II, karamihan dito ay plaka ng motorsiklo at mga replacement plates sa mga lumang sasakyan mula sa dating disenyo ng plaka na kulay green. Ngunit nilinaw ng opisyal na mayroon ng makina ang LTO at sisimulan na ang full production ngayong Oktubre. Kabilang dito ang dalawang robotic at siyam na semi-manual machines na kayang gumawa ng 42,000 plates kada araw para sa backlog at mga bagong sasakyan. Bukod dito, ayon kay Mendoza, umorder na ang LTO ng 15.9 million na metal plates kung saan 1 milyon dito ang na-deliver. Paglilinaw pa ng opisyal, inabutan lamang nila ang problema sa LTO, ngunit tiniyak nito na kanyang lulutasin ang problema sa lalong madaling panahon at ito ay isa sa prioridad ng ahensya. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.